Dito kami sa may ano, yung condo dito sa tabi ng Southwoods Mall. Yan. Diyan. Kasi bibili kami ice cream <laughs> sa 7-Eleven. Hindi lang yung 7-Eleven. No? Dito kasi maganda yung 7-Eleven. Tapos diretso na rin pagas. O, diba? Medyo matraffic. At mukhang uulan. Tingnan nyo ah. Yung 7-Eleven dyan. Yun. Yun o. Diba? Tignan nyo yung weather. Anong oras pa lang? Magsi 6 o'clock. Bago pala to. Ambos Panaderia.
Bago. Bagong luma.
<laughs> Bago sa paningin ko.
Bagong kita mo, luma na.
Sarap kaya. <clears throat> Dito mura yung ano ice cream. 20 pesos. Laki na oh. 7-Eleven. Nay, parang mali naman yung gawin mo ng ano mo. E-bike. Opposite side ka.
Okay, ba?
Dumaan na. <laughs> Ito si Madam. Hi, Madam. So, see you later mga kulets. Traffic dito eh. Ito yung ano eh, EDSA ng South. Dito. Ewan ba meron. Hello ko sa bet. 1-2. Magkano yun? 1-2.
May ano ako.
1-2-17.08. Kami ito may points. Ayan, meron kami Shell Go Plus points.
Pwede na bang i-redeem yung points ko?
Traffic pa din. Ba yan? Panalo na naman tayo sa bet. 1 to 17.
I-redeem ko yung points.
After how many tries?
Bawas na natin yung points mo.
Ah.
<laughs> Talo ka.
So,
No. 1 to 17. Hindi kita.
ang problema ko ba yun?
<laughs> Talo ka lang eh.
The next day.
Morning mga kulets! Naku, meron ng ano. May atribida ng kumakatok. <laughs>
Sabi niya, parang naiwan ako dito sa loob ah.
Meron tayong guest ngayon mga kulet. Ito, si Madam Kulet. <laughs> Hindi, mag-unboxing tayo ng mga binili niya sa Shopee. Para daw sa ano, sa kanyang dilan. Yun. Oh, ikaw na magbukas.
Ikaw, tumaglat.
<laughs> Mahiyain sa camera. Ito, ano to?
Ay, maliit lang pala yun.
Ang alin ba yun?
Ang basurahan mo.
Ah, ito yung basurahan. Okay.
Akala ko malaki.
So, tingnan natin ha. Magkano bili mo din eh?
68 pesos. Kailangan kasi may basurahan sa ano, sa loob ng sasakyan para hindi naman kalat-kalat.
Uy, libreng plastic yun ah.
Ah, plastic na. Para hindi kalat-kalat ang tissue.
Plastic, baka nandun. Ayun oh, may naalog. Ay!
Ah, ayun oh. Kulay pink talaga. Kasi pink yung loob ng ano niya.
<laughs>
So, 68 pesos sa Shopee. Yan.
Hindi, dapat talaga yun.
Paano mo ikakabit? Asan yung pangkabit? Ah, ayun. Ay. Yan, kinuha na niya. Meron pa yan isa.
Ito oh.
Huwag kayong mag-alala.
Ayan oh.
Ah, ayun. So, ganun daw.
Nasa para. Ayan.
Pwede, meron pang isa. Yan. So, o, asan yung libreng plastic?
Ayan oh.
Wala naman eh. Malaki rin pala siya, oh.
Hmm?
Malaki rin pala siya. Pwede hindi ganyan. Tapos di ganon.
Sabi may plastic.
Oh.
O, baka sa picture.
Push mo lang dyan. Push mo lang yung basura dyan. Oh, diba? Tapos ito. Ano to?
Wala pa, ano.
Ayan. Nalagay ata to ganon. Hmm? Hindi rin niya maikabit eh. <laughs> Yun. Oh.
Paano makinabit?
Siyempre ako yung nakaalam. <laughs> Ganon na. You know.
O, tama nga ako eh.
Mali. Oh, tama nga.
Eh, ba't ayaw?
I-push mo. I-push mo.
Push mo, push mo, push mo! <laughs>
<laughs> I-push mo lang na i-push.
Bakit ayaw?
Malaki rin pala, no?
Bakit?
Mura na. Oh, advisable yan. Akin na.
Baka mabali.
Ano bang mabali? Uy. Oh, yan. Oh. Saan itong isa? Sa passenger side at saka sa rear side.
Sa likod.
O, diba? Yan. So, ano itong isa? Ito, basura. Yan. Hawakan mo.
Dapat may plastic to eh. Meron ano.
Asan yung libre? Baka ito.
Wala mo plastic.
Oh, plastic.
Ay, eh, ayan.
<laughs>
Ang oo.
O, yan muna ilagay mo. Yan muna ilagay mo dyan, oh.
Bakit madumi?
Yan muna ilagay natin, di ba? Para may gamit yung... Yun na yung libre, isa. Isang plastic.
Ano plastic?
Sabi ba niya marami?
Yung parang nabibili sa ano.
Yan, oh. <laughs> <laughs> Di ba?
Hindi, nabudol.
Ayan o.
Nabudol to, nabudol.
Nabuda. <laughs> Minsan kasi hindi lahat sakto. <laughs> Ayan. Maganda siya, di ba? Oh. Tcharan! Tapos, yan.
Buti na lang may pink. Ha?
Pink. Whoop! Push. Oh. Sa halagang 68 pesos. Yan. Tapos, ano ito yung isa? So, ito naman yung isa. So, syempre, meron kami ditong alagang atribida. Oh, amoy mo na. K9 yan eh. <laughs> K9. Ito, ano naman to?
Basta lalagyanan.
Lalagyanan daw. Unawan natin kung anong klaseng lalagyanan to.
Para may lalagyan ng coins, hindi. Hindi nalalagyan yung kape.
Ikaw. <laughs> Kasi yung sa sasakyan, yung cup holder ton, naging lalagayan ng candy at saka ng air freshener na may coin sa ilalim. O, di ba? So, ngayon, ito na, teka. Ingat mong buksan. Naka-bubble wrap talaga si seller. Ah. Isang seller ba ito?
Hindi, maganda.
Okay ba? <clears throat> Masyadong ano ah. Covered na covered ni seller ah.
Sayang, walang pink.
Ay, hindi ba pink to? Pink naman ah. Red.
Red yata. Hindi.
Baka kasi masundot ko yung item, butas. Diba?
Yo, ang mo naman, yo.
Yun. Ano pa rin, parang ayaw ipagamit ah.
Guard dog.
So, ano ba yan? <laughs> Ayaw ipagamit ni seller. Yun. Oh! Ano ba yan?
Gusto kasi, oh.
Ito.
Yun na.
Sana lang talaga. Yan.
Meron pa.
Oh, meron pa rin. <laughs> Ayun na lang, yung box mo pink. Isa na lang, isa na lang. Yun.
Ah, okay. Ito pala yun. Oh. So, ipapasok mo lang siya ng ganon. Sa gilid.
Ba't ganun?
<clears throat>
Ano to?
Dito yan, dito. Pasok mo dun. Pasok mo siya. Yan, oh. Yan siya. Yan. Diyan siya. Yan.
Saan na yung ano dito? Ah, ito pala yun.
Ang alin? Coin holder.
Ano pang coin? Ano ba siya? Coins. Oh.
Okay. So, dito mo ilalaglag yung coin. Tapos, pwede mo siyang kuhanin yan. Kuhanin mo yung box doon. Ayan, oh, may box. O kaya candy. Tapos, meron siyang LC. Pag nainitan kayo, ay, hindi ba to?
Wow! <laughs> Cup holder!
Ba't may LC? Akala ko electric fan.
Cup holder!
<clears throat>
Cup holder!
Ah, cup holder.
Ayan o.
Ah, okay. <laughs> Akala ko kasi LC. Oh.
<laughs> May LC.
<laughs> May LC naman talaga, oh, di ba? LC yan mga ano, di ba, kulit. So, either ganyan, or ganito, or dalawa, or isa. Parang hindi naman pwedeng isa. Okay. <clears throat> Tapos, so, ano lagay mo dito?
Hindi nga.
Candy?
Anik-anik.
Oh, anik-anik daw. So, siya maglalagay nito doon sa kanyang sakay.
Candy. Candy.
Sige, lagay mo na doon. <clears throat> LC.
LC. LC daw.
<laughs> Ang daming kalat. Sige. Titignan natin kung paano niya ikakabit yan doon. So, ikakabit niya. Yan, sa gilid.
Oh.
Diyan. Yan, ganyan lang yan. Nakataas, syempre. Yun. Ah, wallet, ayun, cellphone, tapos, wallet.
Ganyan.
Teka, doon nga tayo sa kabila.
Ayan o.
Hirap tayo, nagsisiksikan tayo doon sa pwesto niya. Yan. Sige. Asan ba talaga? Baka mali naman, baka baliktad.
Dito.
Hindi. <laughs>
Oh, pwede na dyan.
Hindi. Hindi. Ako. <clears throat>
Eh, paano nilalagay yung cup kung nandun?
Tabi mo yung kamay.
Baliktad.
Baliktad.
Ayan. <laughs>
Di na ano yung seatbelt.
Kaya nga eh. Dapat dito nga.
Dapat di, hindi naman, pag dito naman, hindi umano yung handbrake.
Di pwede dyan.
Ah, dito siguro.
Ah.
Diyan lang talaga yan. Yan o, ganyan. Ganyan. Yan lang yun. Ayusin mo yung pag-video na wala na sa item. <laughs> Ni, mga yung pagkakalagay namin. Diyan nga ba yan? Diyan. Basura, malamang. Kay basurahan man. <laughs> Ah, diba?
Ito yan oh.
So, dito, yan. Diyan lang talaga yan. Kasi diyan lang siya pwede. Yan, yan, yan.
Akala ko dito.
Kaya lang yung seatbelt mo. Okay. Sige, mag-seatbelt ka.
Hindi. Hindi. <laughs>
<laughs>
Hindi pala pwede.
So, pwede nang pagtiyagaan.
Dapat dito. Ayan oh.
Oh, diyan.
Yan na nga yun.
Diyan.
Oh. Pag-aangat mo, di. Oh.
Tatanggalin mo pa.
Oh. Di mo na lagi inaangat yun.
Bagay, pwede na din.
Hmm? Oo.
Kaya lang, hindi ka pwede maglagay dyan ng cup pag meron kang ano, inumin kay masanggi habang nag-handbrake. Doon na yun talaga yan.
Hindi dito.
Ayun, pwede rin.
Para meron yung cup holder sa likod.
Okay. Oh, tama.
Diba?
Kasi yung cup holder namin din eh. Yan, nangyari, naging lalagay ng candy at saka
Kaso layo ng coins mo.
ng
Layo ng coins mo.
air freshener. Tapos yung coins, ayun. Actually, may lagay naman ng coins dito. Ayun. Ayun. Ang daming coins. Tapos meron pa akong candy dito kasi pag nagda-drive, inaantok. Ano ang dapat inom kainin candy? Kopi ko, kopi. <laughs> Psychological effect lang yan. Pero helpful. So ano na, ang final decision dyan na yan.
Tingnan mo, ang dami pala. 20.
May 20, may 20 ka pala dyan.
Tingnan mo, puro basura naman pala to.
Eh kasi nga kinain ko yan kagabi, kaya inaantok nga ako.
Puro basura.
Tapon mo nga, ikaw lang magtapon ng basura. <laughs> Ay, basura!
Lagay ko doon sa basura.
<laughs> Binyagan mo yung basurahan. Kunin mo, saan mo ilalagay yun?
Ayan, yan, candy.
Saan mo ilalagay yung basurahan mo?
Ano ba yan?
Sabihin na nili ka na naman dyan.
Candy.
Candy. Candy. Ah, paabot kami ng basurahan tele. Thank you. Ano yun?
Diba? <laughs> Coins.
Coins? Isa nilagay niya ng coins yung takip ng pabango. So, yan. Pwede na siyang lagayan.
Ano yan, basura ni?
Yan. So, saan niya ilalagay?
Hindi nilalagay doon.
Diyan sa baba.
Paano magkasya yan dyan?
Kalma ka lang.
May laman ba yung mga ano dyan?
Ayan. Kasi yan. Yun. Okay, tapon.
Akin na, itapon na.
Doon na itapon yung
Huwag mo ilagay.
Eh, ba't ko ito binili kung hindi gagamitin?
kina.
Hindi kasi oh, wala pa naman. Akin na yan, hawak na, ilagay pa. Buang.
<laughs>
Oh! Ilagay!
Ay, sorry.
Akin na yan. Tapos utusan, balibag na lang.
Oh, sakto.
Oo, sakto. O tapos yung isa sa likod.
Sa likod.
Okay. Kasi meron kami mga tubig dito. Yan. Sakto talaga yan dyan.
Ano yun?
Bawat pinto.
Yun na din tanong namin eh.
Bawat pinto may tubig. So, ito, linisin mo to ng wet wipes.
Oh, si mama, oh. Luoy na. Silip-silip pa, baby.
So, okay na.
Uy, alas 11 na ha. Ang aso ninyo ha.
So, okay na. Na-figure out na kung anong dapat. Actually, pwede naman siya kahit anong way na gusto nyo. Carry lang yon.
Hindi magagamit na to.
Itong clip. Yun. Linisin mo ng wet wipes. Kasi may alikabok. Ito eh.
Cellphone nga dapat yan eh.
Ito ipit. Oh, cellphone nga yan dyan, tsaka wallet. Kasi yung cellphone, dito namin nilalagay. Yan o, kaya lang napuno na naman ang buhok. Kakalinis ko lang nito eh. Yan. Diyan na muna yan.
Dapat kasi yung air freshener dito.
Dinidikit. Ayaw nga ni Papa eh. Gusto niya na dito lang sa ibaba eh.
Cellphone
Lagyan mo cellphone. Doon mo ilagay yung extra candy oh. Andun oh. Ayun oh.
Eh, ikaw man.
Oh. Dito naglalagay na nga ako dito ng candy ko eh. Kasi mahirap kasi habang nagda-drive tapos dadampot ka pa ron. Mahirap. Mahirap mawala ang mata sa daanan. So dapat talaga. Diyan, itong batang ito. Dito yan oh. Yan, candy. Yan na ang candy.
Hindi pwede sa likod. Sa ano, ibaba. Ah, tatama. So, pangharap lang talaga siya. Be, ako may solusyon dyan sa likod. Tapos, yun yung lalagyan namin ng tissue. Oh. Puwet ng as ng corgi. <laughs> Di ba? Sasalinan ko yan ng tissue ngayon. So, pagkatapos niyang guluhin, yun na. Iniwan na lang niya ng basta-basta. <laughs> Pasaway talagang bata, oh, di ba? Hinayaan na lang niya. So, ako lang magtatapos. Yun. Basta nailagay na daw niya, tapos. Yun na yun. <laughs> So, yun na yun, guys. Kung nagustuhan niyo yun, <laughs> kung nagustuhan niyo, yung basurahan, ayun, isuggest ko, okay siya. Pero yung nilalagay sa gilid, ewan ko, medyo may doubt pa ako dun kasi parang, dapat kasi ano yun eh, yung medyo malapit sa'yo. Tapos, ang tawag dyan? Yung ano, yung hindi nagalaw. Medyo kasi nagalaw pa. So, pag nasanggi mo, tapon lahat nung nakalagay doon. So, hahanap pa tayo ng iba sa Shopee. Pero yung basurahan, okay na yun. Para sa amin na kasi malaki na siya. Tapos, ano, mura lang siya, 68 pesos. So, kung gusto niyo yung basurahan na yun, nalagay ko yung link niya sa description box. Promise, ilalagay ko siya. <laughs> Para ma-check nyo din kung nagustuhan nyo siya. Tapos, itong mga basura, wala na, iniwan na lang din niya din. So, tayo na magtatapon ito. Ilalagay natin ito dito. Yan. Maaraw na naman. Tapos, mamaya, bigla na namang uulan, mga kulit. So, ang panahon talaga ngayon eh, paiba-iba. Parang damdamin lang yan ng jowa nyo, char. <laughs> Minsan nanlalamig, minsan malambing, minsan nandyan, minsan wala. Abuti lang. <laughs> So, yun. Ayan, mainit na naman. So, sa Sabado ay birthday ni Papa. Tapos, sa susunod na Biyernes ay birthday ni Ate. So, sa birthday ni Papa, syempre, may pabidyoke na naman si Mayora. At bukas darating ang aming order ng mga hipon. So, yun na yun guys. See you later mga kulets. So, ito yung aming tissue holder. Yan, ang cute, di ba? Pinili talaga namin to, puwet ng corgi. Kasi yung alaga namin aso, di ba, half corgi siya. So, ito talaga yung parang puwet niya. May buntot nga lang yun. Ito wala, di ba? Ganyan talaga yung buntot ay puwet ng corgi, di ba? Parang tut-tut-tut-tut-tut-tut-tut, parang peach. Yan. So, sinalinan ko na siya ng tissue. Yan. Ano yan? Ayan sa likod yung ano niya, yung zipper. Diyan ko pinapasok yung tissue na yung tissue eh sa Shopee rin namin nabili kasi makapal. Nakita nyo na yun kung ano, nasa ibang vlog ko yon. So ngayon, ibabalik ko na siya doon sa aming sasakyan.